Mayong hapon sa inyuhang tanan, mga boss. Congratulations sa ato ang partial combi, no, nag-advance gabi ang 862. Mga boss, kung nakatan-aw mo ug nakabalik mo lantaw sa atong gi-upload na video gabi, advance nato. Ato aning partial combi, mga boss, kung nakalantaw mo, no. 6 862, mga boss, na didto ato ang partial combi gabi. Nag-ingon ko sa inyo ganina, mga boss, na kini atong partial, mga boss, baliki nyo lantaw kay natay gi-upload na partial combi og advance regalo didto sa atong upload gabi, no. Kung nakalantaw mo sa atuang guide gabi, mga boss, congratulations sa inyo kung nakapick mo aning 862 na ato ang partial combi, mga boss, na gi-advance gabi. Okay? Ato aning partial, mga boss, ha, on the spot ato ang partial karong adlaw. So wa ta mabigo, mga boss, no. Karong last month sa August naka on the spot jud ta, no. So mo ipagbalik sa to ang guide pattern, mga boss, no. Ato ang guide pattern nag gate 3, mga boss, ha, eh, di ba? Pero mo ko mag-ingon sa inyo ha na pagkuha mo sa guide pattern o gate 3 o gate 2. So ang atong guide pattern, mga boss, nibuhagay ang gate 3 sa atong guide pattern ha. Tanawa ang guide pattern nato, no. 8 862, mga boss, ang atong guide pattern naagi dira, no. Gate 3. Okay, nag gate 3 ato ang guide pattern, mga boss, no, karong adlaw. So magpahabol ta, mga boss, ha, karon sa 5 PM draw, sabay lang puhon mo sa mga ganahan mo sabay, no, sa atong ipahabol karon sa 5 PM draw. Sa mga ganahan lang mo sabay, mga boss ha, sabay lang ninyo ato ang pahabol karon sa 5 PM draw sa mga ganahan lang. Okay? Congratulations, congratulations sa ato ang partial combi na advance gabi, no. Gi-advance nato naghatag gabi, mga boss, ha. Gabi pa rin gi-advance nato hatag ang 862. Okay? Kung naka-pick mo na, congratulations sa inyo ha, mga boss, on the spot na karon, no. Unya, mga boss, ang ato ang pamuste ganiha, ingon po ko sa inyo ha na pag gitri mo ay mo kumpiyansa sa atong pamuste. Ang atong pamuste ganiha, mga boss, mo ni ha atong pamuste ganina. Nag-gate atong pamuste, mga boss, ha. 8 265 muna atong pamuste ganiha, mga boss. Naadira ang 826, mga boss. Kung nakagitri mo sa atong pamuste, congratulations sa inyo, mga boss pod ha. Okay? Kaya ako nang gingon sa inyo ganina na pag gate 2, gate 3 mo sa atong pamuste ay magkumpiyansa kay basin mag gate 3. Kung wala ko masayop, mga boss, ang kaning 826 na ako ni nabanggit ganina, nya ang kaning 25, ang kaning 258 ako ning gisuwat dito ganina. So Kung wala ko masayop lang mga boss ha, ay correct lang ninyo mga boss kung malantawan ninyo o ang ato ang pamuste, kung nakalantaw man mo, wa ko kakuan mga boss kung ako ning gi-istorya no. Pero ang akong pagkakaano ganina mga boss, ingon ko sa inyo ha, na pag gate 3 o gate 2 mo. Pero kung wala ko masayop, ako nang gistorya ganina dito sa atong pamuste na pag gate 2 o gate 3 mo og naa pod dira ato ang 8 862. Kung wala ko masayop, akong gisulti na ganina. Okay mga boss, congratulations lang sa nakapick ha. Nakapick ani ato ang advance gabi nagihatag na partial combina 682. Okay, paulit-ulit na ako no, parang sirang plaka. Pasensya na mga boss ha. Atong pahabol karon sa 5 PM draw mga boss. Ay mo kumpiyansa ani mga boss ha, sa atong pahabol sa para sa 9 PM draw. Mga boss, nag-ingon ko sa inyo na pagdala mo og 8, hat sa kuwang 8, nagpa-sure ko og 8 mga boss. Excuse me, nabulol ako. Nagpa-sure ko og 8, nabi na sa tuang thumbnail na nagpa-sure ko og 8. Congratulations sa inyo mga boss ha, kay hat ang 8. Okay? Kung naka kuan man, nakapamares pa ng 8 mga boss, yung 8. So ato ang pahabol mga boss sa 5 PM draw. Mo ni no mga atong pahabol. 7 5 1 mga boss. 751 ang ato ang pahabol sa ano, para sa 9 PM draw mga boss ha. Pag target og rumble mo ani mga boss sa 751 ha. Ang iyang shadow ani mga boss kay mo ni no ang 206 mga boss. Okay, di man makita. Mosbon mga boss ha, ako mosbon. Mo ni atong pahabol na ani depensa mga boss ha. 7 5 1, iyang shadow kay 2 0 6. Okay? Ay mo kumpiyansa mga boss pag target og rumble mo ani ha sa 751 o iyang shadow mga boss, respetari lang ninyo yung shadow. Sa mga ganahan lang ha, respetari lang ninyo mga boss. Okay, screenshot ninyo mga boss. Atong pahabol sa 9 PM draw. Muna atong pahabol ha mga boss, 751 atong pahabol, ay mo kumpiyansa. 751. Baliki gihapon ninyo lantaw ang atoang mga guide ginihang buntag mga boss no. Kay napa didto atong mga hat mga boss, basin karon 5 PM napay mobuhagay didto mga boss no. So gibinlang kita karon sa atoang last day na bulan no, sa August 31, 2024. Ugma panibagong kabanata na punta mga boss ha. Ang atoang guide pattern pag gito gitri gihapon mo sa atong guide pattern mga boss ha. Karong 9 PM draw pagdala gihapon mo dira ha, kay nag-gitri karon ato ang guide pattern mga boss. Okay, maghatag gihapon kog pamusti karon mga boss ha. So ang next ang depensa mga boss, natay depensa siyempre. Ato ang depensahan. Ang atong depensa mga boss kay mo ni no.
Ang atong depensa kay 781 mga boss. 781 atong depensa sa atoang pahabol o versus 2 3 6 mga boss. Kining 236 mga boss, gihatag na nato ganina na sa tuang nana dit sa tuang upload na video ganinang buntag ha. Okay, pag target og rumble mo ani mga boss ha. Okay? Screenshot ninyo mga boss kay maghatag tag pamusti. Mao na mga boss ha nga to ang depensa ni mga boss ha, depensa ato ni butag depensa be. Okay, depensa ni mga boss ha. Asa man banda? Dire atong butang. Okay? Depensa ni siya mga boss. Ha? Muni ang depensa mga boss ha. 781 atong depensa mga boss. Tandaan nyo, pag may 1, pwede nyo gawin 0 mga boss. So, pwede kayo na mahimong 8. Okay? 780. Pwede kayo na mga boss. Okay mga boss, screenshot ninyo. Maghatag tag pamusti. Atong pamusti karon ay magkumpiyansa sa atong pamusti. Ang atong pamusti karon sa 5 PM draw mga boss, kay mo ni atong pamusti no. Pamusti nato mga boss sa 5 PM. Ang mga ganahan lang ha. 7495. 7495 atong pamusti mga boss sa 9 PM ha. 7495. Okay? 7495 na adira mga boss ang 754. Okay? 754 na adira ang 754. 754. 754 basig mag gate 3 mga boss o gate 2 na po dira to ang 945 mga boss ay magkumpiyansa mga boss ha. Ang atong 945 na po dira mga boss na always na nato ginahatag ang atong 945 ha, 945 mga boss pag target og rumble mana 945. Okay mga boss, muna to ang pahabol at muna tong pamuste karon sa 5 PM draw sa mga ganahan mo sabay. Sabay lang po niyo po na tong guide karon sa para sa 5 PM draw mga boss no. So out na ko mga boss og daghang salamat sa inyong patuloy na pagsuporta, mga nagpadayon sa atoang YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. Daghang salamat sa inyong tanan mga boss. Good luck and God bless sa inyong tanan mga boss no. Okay, bye-bye.